Misteryo sa Wilderness Farm, Day 28 of Summer, Year 2. Ang current funds ay 267,441 gold at ang total earnings ay 2,726,794 gold. So, short pa tayo ng around 280,000 more or less para maging 3 million. Okay. So, uminom tayo ng tsaa. Inom natin yan. Kainin natin tong pepper poppers para bumilis tong galaw. Ngayon, basahin natin. Mamayang gabi pala ang Dance of the Moonlight Jellies. Sunday ngayon. So, kailangan natin panoorin ang Queen of Sauce para magkaroon tayo ng kaalaman ng recipe ng roasted hazelnuts. So, marunong na tayong gumawa ng roasted hazelnuts. Ngayon, ang gawin natin, alamin natin ano yung weather tomorrow. It's going to be beautiful sunny day tomorrow. Ang kapalaran natin ngayong araw ay the spirits are somewhat mildly perturbed. Luck will not be on your side. Okay. Kunin natin lahat itong mga dried star fruits. Magkano kaya inabot to? Wow, 87,000. Lagay natin dito sa shipping box. At itong mga cloth, lagay natin sa shipping box. Ngayon, ito naman, ordinary. Yan, lagay natin dyan yung ordinary cheese. Yung ordinary cheese, pasok natin sa ref. Tapos yung gold cheese, gold quality cheese, ilagay natin sa cellar. Hintayin natin na maging iridium. Kunin din natin itong mga duck mayonnaise at tong truffle oil. Padala natin sa shipping box. Meron pa ba tayong pwedeng i-process dito? Meron pa oh. Marami pa tayong duck eggs. Lagay natin. No. Tignan natin kung meron pa tayong pwedeng paglagyan ng baka meron ditong hindi na lagyan. Ngayon, patuloy natin diligan ang ating indoor ng mga halaman.
Yan. 1, 2. 1, 2. Ay, bakit hindi na naman? 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Dapat talaga iisa-isahin mo, sisiguraduhin mo na tinatamaan yung mga plants. Pati rito, natamaan na ba to? Yan. Ito ba? Tsaka to. Kasi gusto ko sabay-sabay silang namumunga. Yan. Lahat ba yan? Meron na. Hindi ko na kukunin yung nag-iisa doon. Ngayon, i-check natin kung andun yung bomb natin. Okay. Punta tayo sa labas. Tahan natin si Snowy. Saan ba si Snowy? Wala si Snowy. Kunin natin itong mga tea leaves. Yan. Let's get all the tea leaves. Ayun si Snowy, oh, nagtatago. Hey, Snowy, what are you doing? Why are you hiding from me? Hello, Snowy. Ah, bibigyan pala niya tayo ng isda. Oh, meron tayong bullhead. Thank you, Snowy. <laughs> Ang cute ni Snowy. Para yatang naipit din yata siya doon sa ano, bush. Kasi kung saan saan ka nagpupunta. Kung saan saan nagpupunta si Snowy. Wala na tayong makukuhang ano for today. Wala, naipit si Snowy doon. Pumasok tayo para yan, labas tayo, tingnan natin. Andun pa din siya. What are you doing, Snowy? Wala, hindi tayo makaano. Tingnan natin dito. Ano ba meron dito? Wala rin eh. Oh, lumalaki na yung ating mga ano, ang ating mga puno. Dito naman, wala naman tayong mga ano rito. Kunin na pala natin itong mga bulaklak kasi tapos na yung season eh. Bukas yan, patay na yan. Kaya mas might as well kunin na lang natin sila. Dito, ang dami pa rin mga ano, hello, hello. So, habang malapit-palapit sa atin yung mga animals natin, kailangan natin silang ipet. Iipit. <laughs> Uy, what's that? There's something shining. Ayan. So, ipan natin yan. Nakakuha tayo ng gold. Ito muna para, kasi hindi lahat baka kaya natin hawakan eh. Ito muna mga kunin natin. Kasi lalagay natin to dun sa, yung mga fruits, kailangan ilagay sa Ano lalagyan ko? Dryer. Para makuha natin agad. Yan. Yes, yes. Ayan. Ayan. Oh. Oh, meron pa pala ditong ano, oh. Balikan natin. Kunin natin yung magkakapareho. Yan. So, nakuha natin yung magkakapareho. Sobra na yung ano, hawak natin. Ito, bullhead. Lagay natin dyan. Tapos, asan na yung magkakapareho? Hindi. Lahat lagay natin muna dito. Ayan. So, ang gagawin natin, syempre, uunahin natin itong star fruit na mailagay dito para bukas din makuha natin yung ganansya. Mabenta natin agad. Itong ano, dryer, puro tigfa 5 lang yan eh. Tapos niyan, syempre wala nang ano, ilagay, tsaka natin ilagay dito sa mga no, sa mga preserve jar yung sobra. Yung hindi na kasya dun. Kasi nga tigfa 5 kung magkakaiba sila ng quality, hindi rin sila makakapasok dun. Kung may tatlo kang regular star fruit tapos meron kang dalawang gold, hindi siya papasok dun sa dryer. Dapat the same. The same yung kanyang quality. So, ilagay natin tong blueberry dito. Dapat pala hindi blueberry, no? Para, kasi baka kakailanganin natin yan. Ito na lang. Ay, hindi, fruit din yan eh. Huwag yung mga fruit. Ang lagay natin itong tomato. Tomato at saka hot pepper. Nalagyan na ba lahat? Check natin. Nalagyan na. Yan. No. Lagyan natin to. Melon. Dapat pala gumawa pa tayo ng maraming ano. Yan. Lagay natin dito to. No? Ang dami pwedeng ilagay. Lagay muna natin mga pagkain dyan. Kasi tsaka to, kunin natin. No. Kunin natin to. Lagay natin dito. Aha.
Tapos sa labas na lang natin ilagay yung sobra. Katulad nito mga poppy. Yan. Tsaka tong orange jelly. May sulat tayo. Tonight at around 10. O yan yun. Blah blah blah. Yung midnight jelly ba yun? Darating daw. Okay, kuhin natin tong mga tomato. Yung mga tomato. Let's get them. O meron pa ditong ano. Yan, nakuha na natin yung mga tomato. Kunin natin tong lahat ng nasa fruits na nasa labas. Tapos ito, pwede na natin tong gapasin. Gapasin natin tong mga wheat. Ilagay natin. Lagay natin tong hay dun sa silo. Let's put this in the silo dito. So, basahin natin. Nag-add tayo ng 15 pieces of hay to the silo. As of now, meron ng 421 na hay sa loob ng silo. Okay, ngayon, lagyan natin ng tomato. Itong ano. Tingnan natin, ang tomato ba ay 66? At mawala yung ano. Itong ano. At ang tea leaves ay 165. Dapat pala yun ang inuna, no? Eh, ito naman, ang isa nito ay 55. Tingnan nga natin. Magkano may mga jelly? 160. Well, sige, lagay na natin. Lagay na natin itong mga to dito. No. Siyempre, hindi natin kakainin. Ipaprocess nga natin eh. We need to process all the crops. Mamaya, tingnan natin magkano abutin yung ano. At tatlo nito. Okay, ang isang blueberry jelly ay 210. Tapos, asa na yon? Ang isang pickled ano is 210 din. Ah, pareho lang pala. Wala namang pagkakaiba. Ngayon, ito, plum is ano, baka ito mas mahal pag yung lagay natin tong star fruit, ilagay natin dito. Yan, di ba?
Tapos kunin natin itong mga isda, tsaka yung trash. Hey, what's that? May bulate. Wow! Puno <laughs> na kasi yung ano gamit natin. Lagay natin dito yung ano, dito. Ay, nasa likod nga pala. Nasa likod naman, no? Laging nakakalimutan. Tapos, ano pa yung gagawin natin? Lagay natin dito lahat ng for the ano, tsaka yan. Dito naman ipaprocess natin. Yan, yan, yan. Tapos, etong ano, lagay natin dito. Yan, yan. Andun pala tong ano, yung ating, ngayon, labas ulit tayo. Wala na tayong tsaa. Inom tayo ng tsaa. Yan. Kunin natin yung mga nahulog dito. Oh. Lahat ba nalagyan ng mata? <laughs> May mata yung ano. It's a shirt. A wearable shirt. Kaso green na naman. Tapos okay na yung ano natin. Suot natin. Oh, cute. Cute na yung suot natin eh. Huwag na natin palitan. Ngayon, ay, meron pa dong ano. Ito kunin natin. Sayang. 4 na pala. 450. Although pwede pa tayong pumunta dun sa ano, papalit natin kung may alahas tayo. Ito mga to ilalagay pa natin sa ano. Lagay muna natin to rito. Ayan. Tapos dito. Yan. Ba't nandito tong ano? Battery. Dito dapat yung battery dyan, no? And then, ano pa ang ating kailangan? Yung alahas natin. Dadalhin natin sa ano. Yan. Magtanim na rin tayo dun sa ano. Yung damit, lagay natin dito. Sa aparador. Meron na naman dun makukuha. Kunin na rin natin. Sayang eh. Asa na yun? 10. Diba? Ayan o. Kasya ba? Yan. Kasya naman. Nagkasya naman siya. Yes, may sobra pa nga eh. Bagal na. So, mabagal. Baka kailangan kumain ng pampabilis. Ayan. Oh, pwede na tayong gumawa ng mga iba oh. Tsaka na lang. Let's drink this and then eat this. Pupunta kasi tayo sa ano eh.
Ano nga yun gagawin natin? Gumawa tayo ng, ay, bakit yan na nagawa natin? Nawala tuloy. Ito na lang, 1, 2, 3. Yan, 4. So, ito ipapalit natin. Ito dadalhin sa ano, sa desert. Magtatanim tayo. Okay. Ito dadalhin sa desert para meron. Ito ibebenta lahat yan. Yan. Pati to. Ito pagkain sa desert. Ito rin ibebenta. Ito lalagay natin dun sa ano. Let's go. Let's go, let's go. Ah, meron pa nga pala tayong bombs. Oh, wait, where's that? Ayun, bomb. Tapos magdala tayo ng sweet pea para kay ano, yung mahilig sa ano. Lagay natin dito yung bulaklak. Yan, mga bulaklak dyan. Mga ano. Tapos dito naman, lagay natin itong pale ale. Yan. Meron tayong ano, warp. Warp, warp. Saan na yung warp natin? Where's the warp? Ayan. Bigla ko nakalimutan na nandoon nga pala sa woods yung ano. Ay, hindi na ano-ano. Bukas na nga lang. Kailangan natin ng ano, tingnan. Ano ba yung binibenta ni Traveling Man. Uy, meron pang forage. Iridium, 900. Ang mahal. Ang mahal naman. Grabe. Tomato. Ito na lang. Yan lang po. Tapos mag-cut tayo nitong ano. Balak ko, uy, what's that? Secret note. Mahogany seeds. Kailangan ko na marami mahogany seeds. Mag-aano ako sa desert. Mag-iipon ako ng mga mahogany. Para marami akong hardwood. Yan. Dalawa lang. Kung kailan mo naman kailangan ng mahogany seeds, dun wala. Yan. Tapos kunin natin to, 9. Dito ba? Pwede pa ba to? Pwede ka pa ba makabigay? Wala eh.
Wala. So, punta na tayo sa desert. Let's go to the desert. Basahin natin, ano ba to? Kay Sam. Galing kay Sam. Yan. So, punta tayo dito. Papalitan natin to ng staircase. Yan, napalitan na natin ang staircase. Punta tayo dito. Let's go here. Oh, marami tayong makukuha dito. Oh. Iwan natin. Ayan, yung mga magkakapareho. Pero kailangan ko to. <laughs> Kailangan ko yun. And then, yan. Ito, syempre, kailangan yan dyan. Bakit nandito tong orange? Magtatanim nga pala tayo. Yan. Tapos dali na natin to sa tabi ni ano. What else? Nothing. Nothing else. Okay. Ngayon, tibagin natin yung mga ano rito. Mga puno. Tibagin natin ang mga puno. Tapos magtanim tayo ng bagong puno. Ganyan. Yan. Yan. Lahat yung puno na yun, lilinisin natin. Papalitan natin. So, ngayon, lagyan natin to ng mahogany seeds. Yan. Tapos, lagyan natin sila ng fertilizer para tumubo agad. Dito naman, magtanim tayo ng ano ba to? Acorn. Kunin natin ito, nakaharap. Hindi na tayo pupunta kay Sandy pala. Ay, hindi, sige, pumunta na tayo kasi magsasara yung agad eh. The dance of the ano, ay hindi na ako manonood nun. Nag-aayos ako dito, sorry. <laughs> Ayan si Sandy. Bigyan natin siya itong bulaklak. Hello Sandy, here's flowers for you. Oh, 3. Makes me have the most wonderful smell. Ngayon, kausapin, it's always sunny here even in winter. Oh, di ba yellow na agad? Ngayon, gumawa tayo dito ng chest. Lagay natin yung chest dito at dyan natin ilagay itong mga bulaklak. <laughs> Para next time, nandyan si Sandy, meron na tayong pambigay sa kanya. Tingnan natin anong pwedeng bilhin. Rhubarb beets, seasonal plant, mannequin. Ay, pwede na natin bilhin yung mannequin, no? Female, syempre. Bili tayo ng female mannequin. Yan. Farmer shorts. Puro puti naman, no? Okay na ako. <laughs> Okay na yun. Ngayon, ano tong bulate na to? Tingnan natin. It's a stone. Ayan. Tayo ay mag-tibag ulit. Wow, coconut. Coconut nut. Makakatanim pa ba tayo? 1, 2, 3, 4, 5. Dito. Ito. Ito muna unahin natin kasi baka may mga coconut siya. There's a coconut nut. O, tama ako. Kasi mag-aalas 12 na. Alam mo naman, Cinderella tayo. <laughs> Dapat 12 matulog na. Dahil masyado nang maraming nagawa. Ay, bigla ko naalala, meron nga pala tayong mission. Nakita ko tong ano, desert something. Ito, dragon. Give the sun dragon his final meal. That, ano yun? Give the sun dragon his final meal. Meron ako nakita na ano eh. Parang solar something yata. Ewan ko, tingnan natin. Let's see. Tingnan natin. Oh, you place the essence in the dragon's mouth. Only then you notice a note hidden in the eye socket. You've proven yourself, kid. Check out the pile of lumber next to your house. O, uwi na tayo kasi... Ito pa oh. Sayang. Grabe. Anong oras na? Balikan na lang natin yan. Uy, meron pa dito. Tsaka to. Ano ba yan? Oh, broccoli seeds. Balik, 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 balik. Nimin natin. Yan. Kilos, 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 kilos. <laughs> Kumilos ka. Ayan. Ngayon, ilagay natin dito. Ito, balik natin yung mga yan. Tsaka, 33 pa lang yung na ano natin na ano. Ano pa ang pwedeng iuwi? Iuwi na lang natin to. Yung mga kakaunti lang. Dapat kasi maramihan eh pag nandito. Maramihan siya dapat. Okay, wala na yata. Ito, ibalik na natin sa bahay. Tsaka to.
What else? Tsaka to. To. Wala naman yan. Ano dyan. So, let's go. Let's go. Let's go. 12:30 na. Abot pa kaya tayo? Sus Moriones. Makakuha na tayo ng pera ni Joja. Oh no. Hala, meron tayong makukuha dito ng mga ano. Bukas na yan. Sabi meron daw something dun sa ano, log. Tingnan natin ano yung <laughs> sinasabi ni Mr. E. Ooh, what we got? We got something. Under a piece of food, you found a club card. You're not sure what it is for, but it seems important. It's added in your wallet. Okay, matulog na tayo. Lagay natin yung mannequin dito. Yan. Let's go to sleep. Yes. So, for summer, at the day 28 of summer, year 2, kumita tayo ng 122,772 gold. Nung umaga, parang kulang tayo ng kulang-kulang 200,000 plus eh. So, napapalapit na rin naman tayo sa 3 million na inaasam natin na kitain sana by the end of summer. So, yan.